Grabe, napakasarap pumadyak dito mga brother. Solid na solid. Hindi ganun kahirap yung mga ahon. Talagang ano, mahaba lang. Tiyagaan. Pero yung makikita mong view, sulit na sulit. Kung mahihirapan ka man sa mga ahon, <laughs> okay lang. Kasi napakaganda naman ang makikita mong mga view.
Good day mga brother. Happy nga pala at ngayong araw ay samahan niyo akong umahon sa pinakapaborito kong ruta paakyat ng Tagaytay, ang Sampaloc. Actually ngayon ko lang maaahon ng Sampaloc pero na-in love agad ako sa napakagandang view at napakapayapang ambience nito. Kung mahilig ka sa chill na ahon at napakagandang scenic view along the way, ito na yung isa sa mga ahon na para sa'yo. Mga alas onse ng tanghali nag-ride out na ako. Alam ko sobrang tanghali na pero gusto ko talagang magbike ngayong araw. Sa totoo lang wala pa talaga akong ruta na naiisip pero habang binabaybay ko ang highway sa Calamba, naisip ko na matagal ko na palang plano na umahon sa Sampaloc pero hindi natutuloy-tuloy, so ito na ata ang pagkakataon ko. Kaya inumpisan ko ng umahon papunta ng Barangay Bunggo. Mas okay dumaan dito mga brother kung manggagaling kayo sa Calamba o sa mga karatig bayan since so onti lang yung mga sasakyan na dumadaan dito at iwas na rin sa mabibilis na sasakyan sa highway. At ito na rin talaga yung magiging warm-up nyo sa pag-ahon sa Batangas. Pagkadating ko dito sa taas ng Bunggo, lumiko na ako dito sa kaliwa at dito yung magiging daan natin papunta sa Talisay, Batangas. Solid yung mga lusong dito, talaga namang mae-enjoy mo. Dadaan tayo dito sa may Barangay Suplang sa Tanauan at lulusong tayo sa Colored Wall. Isa sa mga sikat na ahon dito. Bakit kamo Colored Wall ang tawag? Kasi tignan nyo na lang yung pader sa gilid. Napakamakulay. After ng Colored Wall, lumiko na tayo dito sa kanan papunta sa may Barangay Trangka at Barangay Aya. Isang mahabang lusong din nan palabas ng Talisay, Batangas. At para pala hindi kayo maligaw, search nyo na lang po sa Google Maps yung Barangay Aya or follow nyo na lang ako sa Strava para mas masaya, di ba? Hehe. Solid na ahon yan mga brother kung titirahin mo at pwedeng pwede sa mga newbie at sa mga nag-e-ensayo. At para pala may idea kayo, ito yung stats ng ahon dito sa Barangay Aya at Trangka. Ang distance niya, three kilometers mula dun sa may baba ng Barangay Aya hanggang dun sa may Barangay Trangka. Ang average gradient niya, six to seven percent. Ang max gradient na nakita ko, nine percent lang and yung total elevation natin is one hundred eighty meters. After ng lusong, nakalabas na tayo sa main highway sa Talisay, Batangas. Dito tamang chill ride na lang kaso sobrang taas na talaga ng sikat ng araw kaya medyo nakakalaspag na talaga. Dinaan ko na lang talaga sa tiyaga. Binaybay ko ang kahabaan ng Talisay. Dumaan ako sa poblasyon, sa Barangay Banga kung saan natin makikita yung ahon sa Sungay, sa Barangay Balas at pagdating ko sa may Barangay Buko, merong isang ahon dito na talagang nagustuhan ko. Para siyang overlooking at promise kada mapapadpad ako sa lugar na to, lagi akong tumitigil dito para magpicture. After nung maikling ahon na yan, lusong na. At konting kembot na lang, nakarating na tayo sa may Barangay Leynes at dito mo na makikita yung Sampaloc Climb. Pagkadating ko dito sa kanto, lumiko na agad ako at rekta ahon na ng Sampaloc.
Ha, wala nang intro-intro. Ahon agad.
Ay, grabe. Ito na oh. Dire-diretsong ahon. Whew.
Sa umpisa ng ahon, makunat ang mga kalsada, lalo na doon sa mga siko, tapos dagdag mo pa yung tindi ng sikat ng araw, talaga namang malalaspag ka na agad. Tiyagaan lang naman yan at daanin mo na lang sa one two one two. At habang umaahon ka, huwag mo din kakalimutan na tumingin sa may bandang kanan dahil makikita mo dyan yung napakagandang view ng Taal. Dire-diretso lang ang ahon dito at halos walang recovery, at pagkadating ko dito sa may arko ng Leynes, tumigil muna ako para magpahinga. Saktong-sakto kasi ubos na rin talaga yung dala kong tubig kaya bumalik na rin ako dito. After ko magpahinga, back to saddle na at dito na rin pala mag-uumpisa yung mga banayad na ahon. At dito na rin ako nag-umpisang mamangha sa ahon ng Sampaloc. Mas marami na yung puno sa paligid at ramdam na ramdam mo na yung lamig ng simoy ng hangin. Ito talaga yung dahilan kung bakit ko naging paborito tong ruta na to papunta ng Tagaytay kasi tignan mo naman yung kalsada. Nature na nature at kahit saan ka tumingin, sobrang gaganda ng view ang makikita mo.
Ha, grabe. Ito yung pinaka-paborito kong part ng ahon dito. Ang lamig. Tapos ang dami ng puno. Ang sarap. Whew. And hindi ganun katataas yung gradient kaya goods sa goods padyakan. Ha, solid. Ang lamig eh oh. Simoy na ng Tagaytay.
At dahil nga first time kong umahon dito, madalas akong tumitigil para magpicture. At para pala may idea kayo mga brother, ito yung stats ng ahon ng Sampaloc. Ang distance niya twelve kilometers mula dun sa kanto ng Sampaloc hanggang sa rotonda ng Tagaytay. Ang average gradient niya six to seven percent lang. Ang max gradient na nakita ko matindi-tindi twenty-four percent and yung total elevation natin ay seven hundred twenty meters. Meron palang isang mahabang lusong dito, mga asa two kilometers din yung haba. Kaya namnamin mo na yung lusong dyan kasi after nan, dire-diretsong ahon na ulit palabas ng rotonda ng Tagaytay. Tsinaga ko na yung mga ahon at habang nagpapahinga ako dito sa may overlooking, meron ako nakita na naka full pack na siklista. Ito nga pala si Dan from England. Nagbabike touring pala siya sa mga isla ng Pilipinas. Since napuntahan ko na yung mga target niyang lugar, syempre nagbigay na rin ako ng mga tips kung paano siya makakatipid sa pagbabike touring at kung saan yung magagandang ruta or magagandang lugar na pwedeng puntahan. And after kong maipagkwentuhan, bumalik na ako ng padyakan at sinagad ko na ang mga natitira kong lakas sa pagpadyak. Ang palatandaan nyo pala mga brother na malapit na kayong makalabas ng Tagaytay ay madadaanan nyo tong mga bahayan. Mga one kilometers na lang na ahon yan.
So yun mga brother, malapit na tayo magtagumpay. Malapit na malapit na sa wakas. Whew. Ayan na, palabas na tayo. Grabe. Grabe. So mga brother, pag nakita nyo na tong paligong to, aando na tayo. Labasan na to. Konting kembot na lang.
Whew, hunting kembot na lang. Palabas na tayo ng rotonda. Ay, sa wakas natapos din. Diyos ko po, pineapple.
At sa awa naman ng Diyos, mga alas kwatro ng hapon, nakalabas na ako ng rotonda ng Tagaytay. Pero hindi pa dyan natatapos ang bike ventures ko kasi dahil magbabike pa ako papunta ng Revpal dahil dito ako lulusong pauwi ng Calamba. Mula rotonda ng Tagaytay ay may natitira pa tayong mga nine kilometers papunta ng Revpal. Puro lusong din naman yan at may mga pangilan-ngilan na ahon. Ang pinakamahirap lang naman dito ay yung dulong part, yung papunta sa may Palace in the Sky.
Susuungin na natin yung mga huling ahon dito sa may Tagaytay. And after nun, puro lusong na. Papunta ng Revpal and then pauwi ng bahay. Whew, palubog na rin araw. Ay, Diyos ko, pineapple.
Maikli lang naman yung ahon dito pero makunat talaga. Asa two kilometers lang pero may max gradient to na nineteen percent. Pero after mong maahon yan, hayayay na dahil dire-diretsong lusong na yan papunta ng K O R sign. At pagdating ko sa may K O R sign, tamang picture lang muna ulit at may mga bumati sa ating siklista. So syempre, pina-shoutout ko na rin sila.
Shoutout po sa ano, sa mga family ko, sa sa ka-work ko.
Pangalan, pangalan.
Paul.
Paul. Ah, shoutout, Paul.
Shoutout po sa Team Padjak Mighty, bagong bagong group namin na
Yan. Shoutout, shoutout. Pangalan, sir.
John Louis.
Diyan. Shoutout, John Louie.
After ko magpahinga at magpaalam sa mga bago nating tropa, lumusong na ako at umuwi ng bahay.
So yun, mga brother, papalabas na rin tayo ng Canlubang. And dito na rin natin tatapusin yung ating vlog. Maraming maraming salamat pala sa panonood. And kung gusto nyo palang sundan tong ruta na to, paki-follow na lang po ako sa Strava. I am happy. At kung gusto nyo namang mapanood yung mga full vlogs, full stories available on my YouTube channel. Pa-subscribe na rin po. Salamat! Let's go! Uwi na!